Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 106 hanggang 110. Kabanata 106. Malamig na sabi ni Charlie na tumalikod at umalis. Nang makita ni Steven na aalis na ang kabilang partido, naisip niyang gustong tumakas ni Charlie, at agad na sumigaw, "Hulihin mo siya para sa akin, maglakas loob na hanapin ang aking kasalanan. Tiyak na may tao sa likod ng batang ito. Hindi kayang mag-provoke, haha, sa Ores Hill City, walang hindi ko kayang i-provoke. Hulihin siya, baliin ang kanyang binti at tanungin kung sino ang naglakas loob na guluhin ang aking pamilya Chin." Naniniwala siya na si Charlie ang taong ipinadala ng kanyang karibal sa negosyo. Kung hindi, paano niya malalaman kung ano ang eksaktong nangyari sa kanya sa aksidente sa sasakyan? Agad namang kumilos ang ilang bodyguard at sumugod na tumayo sa harapan ni Charlie. Lumapit ang dalawa pang bodyguard sa mukha ni Jacob, at marahas na inabot ang kanilang mga kamay at hinawakan sila. Sa sobrang takot ni Jacob, hindi niya inaasahan na madadatnan siya sa ganitong uri ng kapahamakan nang lumabas siya para bumili ng antigo na kagamitan. Nang malapit nang mahuli ng bodyguard si Jacob, nanlamig ang mga mata ni Charlie, at sinipa niya ng isang paa ang isang matipunong lalaki sa harap niya, sumugod kay Jacob sa tatlo o dalawang hakbang, at tinamaan ng isang suntok ang bodyguard sa mukha. Bang! Akmang susunggaban ng bodyguard si Jacob at natamaan ng suntok sa harapan. Bigla siyang nag-spray ng ilong at napaatras. Tinakpan niya ang mukha niya. Nakita ng ibang bodyguard na sinimulan ni Charlie ang kanyang kamay. Mabilis na kinuha ang electric baton. At tinawag si Charlie ng marahas. Ah, si Jacob ay sumigaw sa takot. "Charlie, umalis ka." Bago siya matapos magsalita, mabilis na inalag ni Charlie ang kanyang katawan. Iniwasan ang isang stick na lumipad. Hinawakan ang kaliwang pulso ng bodyguard gamit ang kanyang backhand, at sinipa ng malakas.
Boom! Bago pa man makapag-react ang bodyguard na may dalang electric baton, ibinagsak siya ng isa sa kanyang balikat, napasigaw sa sakit, at hindi makatayo ng matagal. Hindi nakaimik si Jacob, halos hindi makilala na ang binatang nakatayo sa kanyang harapan ay ang kanyang manugang. Bakit ang galing niya? Yumuko si Charlie, kinuha ang electric baton sa lupa, pinisil ito sa kanyang kamay, at sinabing, "Sino pa? Sumama tayo sa iba." Tahimik na nanunood ang mga tao. Ang kanilang mga mata ay nakatutok kay Charlie. Napatulala rin si Irvin Jones, nakatitig kay Charlie, at bumulong, "Kuya, kamangha-mangha ka." Mapalad siya na hindi niya nagalit si Charlie ngayon. Kung hindi, ang isang ito ay nahulog sa kanyang mga balikat at ang kanyang mga buto ay malaglag. Bumalik sa katinoan si Jacob at gulat na nagtanong sa likod ni Charlie. "Charlie, saan mo natutunan ang kasanayang ito?" Ito, ngumiti si Charlie at sinabing, "Dad, noong una akong pumasok sa trabaho, naiinip ako sa bahay na nanunood ng TV. Maraming palabas sa ring tuwing umaga sa TV. Natutunan ko lahat sa TV." Sa katunayan, si Charlie ay nag-practice ng Wing Chun mula pa noong siya ay bata. At ito ang pinakatunay na Wing Chun. Pagkatapos ng lahat, ang lalaking ito ay ang inapo ng sangay ng pamilya Wade. Gayunpaman, upang maitago ang kanyang pagkakakilanlan, natural na hindi niya masabi sa kanyang biyenan. Bukod dito, ang ikinagulat ni Charlie ay ang kanyang kasalukuyang lakas ay tila bumuti ng husto. Ang pagiging epektibo sa labanan ay napabuti ng maraming beses kaysa karaniwan. Mukhang dapat ito ay dahil sa 9 Profound Heaven Classics. At ang pebble na punong-puno ng aura kanina pa. Konting aura na ang pumasok sa katawan, at naramdaman kong gumanda ng husto ang physical fitness ng buong pagkatao niya. Namangha ang mga tao. Ang gayong makapangyarihang kasanayan ay mas malakas kaysa sa husay ng isang martial artist sa Oris Hill City Martial Arts Hall. Tinuruan niya talaga ang sarili niya sa panunood ng TV. Ang self-taught talent na ito ay talagang kamangha-mangha. Natutunan ko ito sa TV. Nanlaki ang mga mata ni Irvin Jones. Ang gayong kamanghamanghang kasanayan ay nagmula sa panunood ng TV. Mabilis niyang hinangaan si Charlie at nginitian siya. "Kuya, pwede ko bang itanong kung anong channel ang pinapanood mo? Gustong matuto." Tumingin si Charlie kay Irvin Jones at mahinang sinabi, "CCTV Sports Channel, The Arena." Kabanata 106 Akala ng mga taong naroroon ay nagsasabi ng totoo si Charlie. Lahat sila ay nagpipigil ng lakas, at gusto na nilang umuwi at manood sa programa. Si Steven, natulala sa gilid, sa wakas ay nakabawi na sa mga oras na ito. Ang kanyang ekspresyon ay sobrang pangit. Sobrang nakakahiya ito. Ang mga bodyguard na binayaran ko ng malaki ay pawang mga senior martial artist sa Martial Arts Center sa lungsod. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nabaligtad sila sa isang kisap mata ng isang mabalahibong batang lalaki na nanood ng TV at natuto ng martial arts. Si Steven ay isang layman sa martial arts. At hindi niya makita ang antas ni Charlie, ngunit ang mga bodyguard na nasa ilalim niya ay hindi tanga. Malalaman ng mga eksperto kung mayroon. Alam nila sa isang sulyap na si Charlie ay hindi nagsasalita ng malalaking salita, at ang kabilang partido ay hindi man lang ibinigay ang kanyang buong lakas. Ito ay talagang isang tao na hindi nila kayang pukawin. Kaya naman, ilang mga bodyguard ang hindi nangahas na humakbang at tumingin kay Charlie nang may pagtataka. Napatingin si Jacob sa gilid. Wala siyang alam tungkol sa martial arts. Akala niya ay ordinaryo lang ang mga pakulo ni Charlie. Iyon ay pagkurot sa kanyang mga pulso, paghagis sa kanyang mga balikat at iba pang bagay. Ngunit ito ay medyo malakas. Hindi niya alam na ito ang tunay na kasanayan. Bahagyang ngumiti si Charlie kay Steven sa oras na ito. Susugod ka ba mag-isa o kailangan ako ang susugod sa'yo? Ikaw, huwag kang lalapit. Takot na takot si Steven na pinagpapawisan ang kanyang ulo, at hindi niya namamalayan na umatras. Nang makita siyang nahihirapan, malamig na ngumiti si Charlie at naglakad palapit sa kanya. Gulat na tinitigan siya ni Steven. At mabilis na umatras. Kung ako ang itinapon niya ng ganito, siguradong kalahating buwan na akong nakahiga sa ospital. Sa sandaling ito, isang itim na BMW na kotse ang mabagal na nagmamaneho mula sa sulok ng kalye at huminto sa hindi kalayuan. Mabilis na binuksan ng driver ang pinto at pinalabas ang mga tao sa sasakyan. Tuwang-tuwa si Steven nang makita niya ang eksenang ito at sumigaw sa kabilang banda, "Ate, may gustong bumugbog sa akin, halika at iligtas mo ako." Tumingala si Charlie at nakitang kusang bumigay ang mga tao sa daanan. At isang babaeng nakasuot ng itim na damit na pang-sports ang naglalakad patungo sa gilid na ito. Ang masikip na kasuotang pang-sports ay perpektong binabalangkas ang figura ng babae, at ang kanyang mukha ay galit, na nagdaragdag ng kaunting kabayanihan. Kapatid ni Steven yon, Ao Shu Chin. May biglang sumigaw sa gulat. Tapos nagkagulo ang mga tao. Napabulala si Steven, "Ate, gusto akong bugbugin ng batang ito, tulungan mo akong matalo siya."
Pagkalapit ni Aoshu, sinulyapan niya ang mga bodyguard na nakahandusay sa lupa. Pagkatapos ay malamig na tumingin kay Charlie. Tinalo mo ang mga taong ito? Tahimik na sinabi ni Charlie, ako ito. Ano ang problema? Ngumisi si Aoshu at sinabing, wala naman, humingi agad ng tawad sa kapatid ko. Paano kung sabihin kong hindi, kung gayon lalaban ako hanggang sa humingi ka ng tawad. Bago matapos ang mga salita, hinampas ni Aoshu ang kanyang mga binti at sinipa ang pisngi ni Charlie sa isang iglap. Bahagyang nagulat si Charlie. Ang husay ng babaeng ito ay higit na mahusay kaysa sa naunang grupo ng mga bodyguard. Ang kanyang whip kick ay puno ng lakas at bilis. At siya ay tila isang seryosong practitioner. Pinanood ni Steven ang eksenang ito at palihim na sinabi, tingnan mo ang kapatid ko, kaya kanyang patayin. Ang kanyang kapatid na babae ay nagsagawa ng martial arts sa loob ng maraming taon at bihasa sa sinaunang martial arts at mga kasanayan sa sanda. Kahit na ang ilang seryosong martial arts masters ay hindi niya kapantay na kalaban. Ngunit sa sumunod na sandali, biglang nanlaki ang mga mata ni Steven. Kabanata 108. Masyadong mahina. Kasunod ng galit ni Charlie, ang kanyang katawan ay kumislap sa gilid sa isang iglap, at pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang binti at sinipa ang isang paa ni Aoshu. At sinipa ang kanyang buong katawan palabas. Halos malaglag ang panga ni Steven. Tinitigan ang eksena ng walang laman, at bumulong, paano ito posible? Lalong napahiya si Aoshu, mula nang magprakti ng martial arts, hindi na siya napahiya ng ganito, at ang lugar kung saan sumipa ang kalaban ay napakahiyang isipin. Puno siya ng galit, at nang bumangon siya, susugod na sana siya kay Charlie. Nagpasya siya sa kanyang puso na dapat niyang pagbayarin ang bastard na ito ngayon. Aoshu, tumigil ka dali, huwag kang bastos kay Mr. Wade. Sa sandaling ito, biglang tumakbo ang isang medyo may edad na lalaki at hinawakan si Aoshu. Si Aoshu ay may magandang mukha ng kahihiyan at sumigaw, Dad, umalis ka, gusto ko siyang patayin. Tumahimik ka. Pinandilatan ng medyo may edad na lalaki si Aoshu at pinagalitan. Pagkatapos, lumakad siya patungo kay Charlie na may mapagpakumbabang ekspresyon sa kanyang mukha, huminga ng malalim, at magalang na sinabi, Mr. Wade, nakilala mo ang aking hindi epektibong anak at pamangkin. Humihingi ako ng tawad sa iyo. Pagbalik ko, hahayaan ko silang mag-isip tungkol dito. Natigilan doon sina Aoshu at Steven. Hindi makapaniwalang pinapanood ang eksenang ito. Ang ama ay isang high-end na figura sa Ore City. Paano siya magiging magalang sa batang ito? Nakilala ni Charlie ang nasa katanghaliang gulang na lalaki.
Dati, noong pumunta siya sa appraisal kasama si Warnia, nakilala niya ito, ang kanyang pangalan ay Qin Gang. Kaya tumango si Charlie at sinabing, Mr. Chin, dapat talaga madisiplina si Steven at ang babaeng ito. Paulit-ulit na tumango si Qin Gang, pinandilatan ang dalawa, at sinabing, halika rito at humingi ng tawad kay Mr. Wade. Hindi ako hihingi ng tawad sa bastard na sumipa sa akin. Ibinaba ni Aoshu ang kanyang mga labi na may galit na ekspresyon sa kanyang mukha. Galit na pinagalitan ni Qin Gang. Paumanhin, agad-agad, ngayon na. Agad na nasiraan ng loob si Aoshu. Kinagat ang kanyang mga ngipin sa kawalan ng katarungan, at bumulong, I'm sorry. Puno ng pagkairita si Steven at sinabing, Tito, pinahiya ako ng batang ito ng kusa, at binugbog ang kapatid ko. Kung hindi mo siya linisin, hayaan mo akong humingi ng tawad. Kung hindi ka makapaglinis, hahanap ako ng tao. Papatayin ko siya. Na-snap. Sinampal ng malakas ni Qin Gang ang kanyang mukha, at galit na sinabi, Bastardo, lumuhad ka kay Mr. Wade. Sinampal si Steven ng mga gintong bituin sa kanyang mga mata, at tumulo ang dugo sa mga sulok ng kanyang bibig. Tinakpan niya ang mukha niya sa takot, tuluyan na siyang natulala. Hindi niya alam kung ano ang mangyayari at hayaan siyang lumuhad sa publiko. Naging sanhi lamang ito ng pagkawala ng mukha ng pamilya Chin. Paano nila pag-uusapan ang tungkol sa prestihiyo sa Oris Hill City mula ngayon? Kinagat ni Qin Gang ang kanyang mga ngipin at sumigaw, Ikaw bastard, alam mo ba na kapag nalaman ni Mr. Wade ang tungkol sa iyong jade, hindi lang ikaw ang papatayin, kundi ang buong pamilya ng Chin ay papatayin. Pagkatapos noon, galit siyang bumulong, naisip ko kung bakit naging malas ang pamilya Chin kamakailan. At iba't ibang bagay ang sunod-sunod na nangyari. Ikaw pala, ang bastard, ang nagdulot ng kasamaan sa atin. Kung alam ito ng lolo mo, ipapakain niya ang mga paa mo sa mga aso. Nang makitang seryoso ang kanyang tiyuhin, natakot si Steven, nanlambot ang kanyang mga binti, at lumuhad sa lupa. Mahigpit na sumigaw si Qin Gang, hindi ka pa rin hihingi ng tawad kay Mr. Wade. Yes, I'm sorry, natakot na si Steven, at nanginginig na humingi ng tawad kay Charlie, puno ng kilabot ang mga mata. Magalang na sinabi ni Qin Gang kay Charlie, Mr. Wade, hindi ko alam kung paano haharapin ito, nasisiyahan ka ba? Walang pakialam na sinabi ni Charlie, kalimutan mo na ito mula nang lumuhad siya, kung gayon wala akong pakialam sa kanya. Gumaan ang pakiramdam ni Qin Gang, at nagmamadaling nagtanong.
Mr. Wade, may isa pa akong itatanong sa iyo. Pagkatapos mawala ang jade, maibabalik ba sa normal ang kapalaran ng pamilyang Chin? Ngumiti si Charlie at sinabi, sa tingin mo ay gaganda ito? Napakalakas ng jade na ito na hindi lang kay Steven lang. Sa aking palagay, sa loob ng isang taon, malamang na masisira ang iyong pamilya Chin. Kabanata 109. Natakot si Qin Gang sa sinabi ni Charlie. Anong ibig mong sabihin? Masyadong masakit ang presyong ito. Tama ba? Biglang namutla ang mukha ni Qin Gang, at matagal bago bumantong hininga. Wala akong nagawang mali sa buhay ko, at nakagawa ako ng mabubuting gawa araw-araw. Paano ako haantong sa ganito? Ngumiti si Charlie at sinabi, kaya parang gusto mong bilhin ang pirasong topasyo noong nakaraan dahil dito. Tumango si Qin Gang. Noong nakaraang taon, sinubukan niya ang lahat ng paraan, ngunit wala sa mga ito ang gumana hanggang sa nakilala niya si Charlie. Noong nakaraan, naisip niya na si Charlie ay marunong lamang mag-appraise ng mga kayamanan, at hindi gaanong nagbigay pansin. Ngunit ngayon, talagang sinira ni Charlie ang kanyang masamang espiritu sa pamamagitan ng isang salita, na nagpaunawa sa kanya na si Charlie ay hindi isang ordinaryong tao. At ang pag-asa na mailigtas ang pamilya Chin ay maaaring nasa kamay ni Charlie. Kaagad, dali-dali niyang ikinumpas ang kanyang mga kamao kay Charlie at nagmakaawa, Mr. Wade, tulungan mo ako. Pagkatapos magsalita ay dali-dali siyang bumulong ng ilang salita sa katabi niyang katulong na agad namang tumalikod at umalis. Napangiti ng mahina si Charlie at sinabing, Mr. Chin, dapat mong lutasin ang mga gawain ng iyong pamilya ng mag-isa. Wala siyang gaanong pagkakaibigan sa pamilya Chin at nagkaroon siya ng relasyon sa Qin Gang noon. Isa pa, sinaktan din ni Steven ang kanyang sarili sa kanyang harapan. Ang nakakatakot na Aoshu sa tabi niya ay medyo maganda. Ang maliit na batang babae ay may napakagandang figure, sa kanyang harap na matambok at paatras, at ang kanyang masangsang na personalidad, medyo maliit na sili. Pero ano ang kinalaman nito sa iyong sarili kung maganda ka o hindi? Ang isa ay hindi niya asawa, at ang isa ay hindi natutulog sa kanyang sarili. Sa makatuwid, walang dahilan si Charlie para tulungan ang pamilya Chin. Gayunpaman, hindi handang talikuran ni Qin Gang ang napakagandang pagkakataong ito para iligtas ang pamilya. Agad siyang yumuko at nagsabi, nakikiusap ako kay Mr. Wade na ipakita ang daan.
Tumingin si Qin Gang kay Charlie na halos makajos. Yumuko 90 degree, at nagpakababa ng poster. Ngunit nanatiling hindi natinag si Charlie. Nang makitang walang malasakit si Charlie, ang puso ni Qin Gang ay bumagsak at lumuhod sa lupa. Sa sandaling ito, nakita ito ni Aosho sa tabi niya at walang pag-aalinlangan na lumuhod. Lumuhod siya sa harap ni Charlie at buong pait na nagmakaawa, "Mr. Wade, kanina lang nagalit at nagalit ako sa'yo, mangyaring huwag dalhin ito sa iyong puso. Nasa iyong mga kamay ang kapalaran ng aking pamilya Chin, tulungan mo rin ako." Pagkatapos noon ay napalingon siya kay Steven na nakatulala. Sinampal niya ang mukha niya at sinampal. "Steven, ikaw ang dahilan nito, dinala mo ang kakaibang maruming bagay sa bahay, at gayon din ang pamilya. Kinaladkad tayo pababa. At kahit si Mr. Wade ay nasaktan mo pa, kaya mangyaring sumuko kay Mr. Wade. Please, Mr. Wade." Natakot talaga si Steven. Talagang hindi niya inaasahan na ang kamakailang kapalaran ng pamilya Chin ay hindi favorable. At ang kanyang dugo at magaan na sakuna ay dulot ng piraso ng jade na yon. Ngayon ay hindi niya matatakasan ang sisihin at nagagalit ang nag-iisang Mr. Wade na kayang lutasin ang lahat. Talagang takot siyang umuwi at bugbugin hanggang mamatay ng karamihan sa pamilya. Kaya agad siyang lumuhod sa lupa at yumuko kay Charlie, na nagmamakaawa, "Mr. Wade, mali ako. Ako na walang mata, hindi ko alam kung ano ang mabuti o masama. Patawarin mo sana ako at tulungan mo kaming pamilya Chin. Nakikiusap ako sa iyo." Pagkatapos noon, ibinagsak ni Steven ang kanyang ulo sa sementadong sahig, na nagpaputok. Sa oras na ito, tumakbo pabalik ang assistant ni Qin Gang at inabot sa kanya ang isang kahon ng regalo. Nagmamadaling ibinigay ito ni Qin Gang kay Charlie. Magalang na iniabot ito kay Charlie, at mapagpakumbaba na sinabi, "Mr. Wade, ito ang pinakamahal na jade bracelet. Ang presyo ay higit sa 6 na milyon. Please Mr. Wade, tanggapin ito." Walang pakialam na tumingin si Charlie sa regalo sa kamay ni Qin Gang. Ito ay isang pinong jaded old pit iced bracelet na may mahusay na ulo ng tubig at malinaw na parang salamin. Hindi man ito kasing ganda ng jade necklace na ibinigay niya sa asawang si Claire noon. Halos top-notch ito. Diretso ang tingin ng mga tao sa paligid. Alam ng lahat ang bracelet na ito. Ang pinakamahal na bracelet sa rare earth ay may presyong 6 na milyon. Talagang hiniling ni Qin Gang sa kanyang katulong na bilhin ito at ibigay kay Charlie, at nakiusap pa rin kay Charlie na tanggapin ito. Makikita kung gaano siya kalakas na magsilbi kay Charlie sa sandaling ito. Ano ang pagkakakilanlan ni Charlie? Kabanata 110.
Napatulala rin ang biyenan ni Charlie. At hindi pa siya nakatagpo ng gayong hindi kapani-paniwalang bagay sa kanyang buhay. Tiningnan ni Charlie ang jade bracelet ngunit hindi ito tinanggap. Tumingin lang siya kay Qin Gang na may mahinang ngiti, at sinabing, "Ms. Qin, paano mo malalaman na kailangan kong magkaroon ng paraan para malutas ang masamang espiritong ito?" Magalang na sinabi ni Qin Gang, kung hindi ito magagawa ni Mr. Wade, walang sino man sa mundong ito ang makakagawa nito. Ngumiti ng walang pakialam si Charlie, totoo ang sinabi ni Qin Gang, may paraan talaga siya para maresolba ito. Ang Nine Profound Heavenly Scriptures ay nagtala ng ganitong uri ng masamang espiritu. At kung paano ito sirain ay napakalinaw ding nakasulat doon. Sinulyapan ni Charlie ang jade bracelet at kinuha ito ng casual. Tignan mo itong jade bracelet na crystal bracelet. Kung nakasuot man ito sa pulso ng asawa niyang si Claire ay napakaganda nito. Tungkol naman sa Qin Gang na ito, sa totoo lang, hindi masamang tao. Hindi masakit na disiplinahin ang mga inapo ng pamilya, at ang krimen ay hindi humahantong sa kamatayan. Dahil siya ay nagmamakaawa sa kanyang sarili ng may kabanalan. Hindi masakit na tulungan siya. Kaya't sinabi ni Charlie, "Bueno, dahil ikaw ay isang mapagpakumbaba na tao, titingnan ko ito para sa iyong kapakanan." Pagkatapos noon ay ibinaba na niya ang bracelet. Nang makitang tinanggap ni Charlie ang bracelet, tuwang-tuwa si Qin Gang at mabilis na yumuko sa kanya. Mr. Wade, halos hindi makapagsalita ang pamilya Qin sa Oris Hill City. Kung masisira mo ang masamang espiritu, Mr. Wade, hinding-hindi makakalimutan ng pamilyang Qin na ito ang iyong kabaitan at lalabas ng todo kapag kailangan mo kami. Nagkagulo ang mga tao sa paligid, at lahat sila ay nagulat. Ang pamilya Qin ay handang gawin lahat. Saglit na nag-isip si Charlie, at sinabi, kung ganito ang kaso, tutulungan kita, at ang pagpapahinga ay nakasalalay sa kapalaran ng iyong pamilyang Qin. Agad na pinisil ni Qin Gang ang kanyang ulo at nasa sabik na sinabi, Mr. Wade, pakiusap. Humingi si Charlie ng isang pirasong dilaw na papel na anteng-anteng at sinabar sa katabing tindahan ng Antigo. Gumuhit siya ng ilang stroke sa dilaw na papel at ibinigay ito kay Qin Gang. Ilagay ang anteng-anteng na ito sa saksakan ng jade at dalhin ito sa bahay para magsunog ng insenso araw-araw. Pagkatapos ng 79 Na araw, ang masamang espiritu ay ganap na maaalis. Sa 7 o 79 na araw na ito, dapat iwasan ng pamilya ang pagpatay at dugo. At ang mga miyembro ng pamilya ay dapat maligo at magsunog ng insenso araw-araw. Tandaan. Sir, iingatan ko yan. Magalang na kinuha ni Qin Gang ang anteng-anteng gamit ang dalawang kamay, at labis na nagpapasalamat kay Charlie. Maingat na idinikit ang anteng-anteng sa jade plug at ibinalot ito sa isang dilaw na paper bag. Pagkabalat pa lang nito ay biglang gumaan ang pakiramdam ni Steven sa kanyang katawan. Parang nawala ang inis ng buong katawan, at naging refresh ang buong pagkatao niya. Naramdaman din ni Qin Gang ang mga pagbabago sa kanyang katawan, at ang kanyang pag-iisip ay mas malinaw at mas komportable kaysa dati. Alam niyang gumagana ang paraan ni Charlie. Bigla siyang natuwa. Sa kabutihang palad, natagpuan ko si Charlie. Kung hindi, pagkatapos ng araw na ito, ang pamilya Chin ay magiging desperado. Si Irvin Jones ay tumingin sa tabi niya ng may pagtataka, at nang makita niyang tapos na ang Qin Gang, nagmamadali siyang umakyat ng may mahiyaing mukha at yumuko kay Charlie nang nakangiti. Kuya, pwede mo ba akong tulungan? Sa tingin mo, kailan ako makakahanap ng magandang asawa? Sumimangot si Charlie at umiling. Kung gusto mong pakasalan ng isang magandang asawa, matuto munang maging lalaki. Tumayo si Ao Shu at tumawa.